Medyo malaking kalaban po ang India dito sa industry.
Oh yeah, actually nagmula to sa India eh.
Do you think can we beat it?
Hindi natin kakayanin ng ano yun, laki ng lupa ng India at saka mas malaki ang populasyon nila. At least kahit papano, sabi, nakapagbigay daw ang national government ng 100 hectares for them, no? According to them, narinig ko kanina na po pwedeng taniman ng moringa. So, yun, malaking bagay. It's a good start. Eh, sa ano yata, 200,000 hectares. Laki yun. Or 300 sa India. So, ang ano lang, tingnan natin kung paano natin matulungan pa. Anyway, si Secretary Kiko Laurel is a very good friend of mine din. So, hingin din natin yung suporta niya para masuportahan tong moringa industry.
So far po, ano po yung efforts natin pala to beat itong El Nino and as well to secure food security daw?
Well, regarding dito, yung sa El Nino, yung water irrigation, syempre. Diyan pa rin sa trabaho ng NIA yan, no? Sa National Irrigation Authority natin. Mailagay ng tama yung mga pondo at masiguro na nagagawa ng tama, no? At mawala yung corruption dyan. So, yun yung ating sinisiguro. In fact, I had a dialogue with Secretary Laurel itong kailan lamang. At yun yung binabantayan nila mabuti para masiguro na maayos ang ating patubig sa mga bigasan natin at masiguro na matuyo din ng tama yung mga palay, no? So, yun yung mga suporta, and I'm so happy nung habang kausap ko si Secretary Laurel, yung ating DA Secretary, na yung programa niya, no? In fact, napababa niya na yung presyo ng ibang mga bilihin, ng mga katulad ng onions, yung mga ibang bilihin, mga vegetables, yung bigas na lang talaga. Yung bigas ang malaking problema natin. But we're still hoping na mapapababa din nila ng mababa. Pero yung 20 pa, medyo malayo pa tayo siguro doon. Siguro 40, 35, ganyan. But they're doing their best. Dahil ang presidente is also doing his best kung paano matutulungan talaga. Dahil yan yung kanyang campaign promise. At doon naman nakatutok lahat ang programa ng ating mahal na Pangulo.
May mga nais ka pa po bang dapat tutukan ni Secretary Laurel sa agriculture sector po that you can
Ang dapat tutukan ni Secretary Laurel dyan, yung smuggling, no? Yan ang in fact, napag-usapan din namin yan. Kaya yung mga smugglers dyan, ay umayos-ayos kayo dahil talagang hindi kayo titigilan ng ating mahal na Pangulo. Kaya tumabi-tabi na kayo or lumayas na kayo dahil pahirap yan sa ating bayan, no?
Senator, bukod nga po doon sa mga imported goods flooding the market because of smuggling, problema po ng mga farmers po natin, ang laki ng production nila, yet binabarat sila ng mga ano.
Oh, yun yung mga dapat pang ma-resolve, no? Kaya dapat ilapit natin sila sa market para hindi sila mabarat nito mga bumibili ng mababang presyo ng mga ano natin, mga crops, no? O yung mga palay natin. Kaya yan ang sinisiguro, katulong na dyan ng local government para ma-implement yan. Kaya tulong-tulong lahat. Basta't at least ang ating gobyerno ngayon, gobyerno ni Bongbong Marcos, ating mahal na Pangulo, eh, nakatutok sa agriculture. At alam naman natin ang agrikultura, yan ang tiyan ng bayan, yan, stomach yan eh. Pag nagutom ang tao, laking problema natin. No?
Senator, regular po itong ginagawa niyong consultation with the
Well, actually, ngayon lang ako dahil iba yung hawak kong komite eh, no? Public Works ako, civil service. Pero syempre gusto ko rin pag-aralan itong agriculture dahil ito yung problema talaga natin ngayon, yung bilihin, yung vegetables, yung bigas, yung mga katulad nito, paano natin matutulungan itong industriyang ito, katulad ng moringa. So, maganda habang umiikot ako, makita na natin kalagayan ng ating mga kababayan all over the country.
Yet yung ano sir sa infra, malaking factor din po yun sa agriculture eh, sa movement.
Yes, yung mga farm-to-market roads, yan, dahil yung iba, hindi nalalagay sa tama o ginagawang mali. So, yun yung mga binabantayan din natin ngayon.